Hanggang sa huling araw ng bar exam, todo suporta ang mga magulang sa kanilang anak. May report si Joshua Garcia.
Iisa ang panalangin ng mga magulang ng examinees ang makapasa ang kanilang mga mahal sa buhay nang masulit lahat ng pagod at sakripisyo na ginugol sa pag-aaral. Gaya na lang ni Bonifacio at Ed, kapwa galing sa malalayong lugar at matyagang naghihintay sa labas ng University of the Philippines. Kwento nila, ito ang kanilang paraan para iparamdam ang kanilang suporta sa kanilang mga anak.
Na makapasa. Yun lang dasal namin na makapasa siya.
Ho, dapat nandun sa listahan after November. <laughs> Yan lang ho, yan lang panalangin namin palagi na of all the sacrifices niya. Mas lalo siya, of course, nandun na, magiging Mister H H Y. Okay. Ah, di ba?
Matatandaan na nagsimula ang bar exams nitong nakaraang linggo. Ayon sa huling tala sa official Facebook post ng Supreme Court, nasa mahigit sampung libong examinees ang kumuha ng pagsusulit sa mga unibersidad at kolehiyo sa iba't ibang panig ng bansa. Inaasahan naman na lalabas ang resulta sa Disyembre ngayong taon. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.